Isa sa pinakamalinaw na palatandaan sa Biblia na ang mundo ay papalapit na sa dakilang kapighatian ay ang pagdami ng mga manlilibak, ang mga taong nangungutya, nanlilibak, at tinatanggihan ang katotohanan ng Biblia, lalo na tungkol sa pagbabalik ni Hesukristo. Malinaw na binabalaan tayo ng Biblia na sa mga huling araw, ang mga manlilibak ay magiging mas hayagan sa kanilang pagtanggi sa propesya at panlilibak sa ideya ng banal na paghuhukom. Ang kanilang presensya ay hindi lamang isang malungkot na katotohanan, kundi isang katuparan mismo ng propesya, isang tanda na ang mundo ay nasa bingit ng pinakamapanganib na panahon sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang propesya ng mga manlilibak sa huling panahon. Binalaan ni Apostol Pedro ang mga mananampalataya na sa mga huling araw, lilito ang mga manlilibak na tatanggihan ang pagbabalik ni Kristo at ituturing na alamat lamang ang paghuhukom ng Diyos. Sa ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 3 hanggang 4, isinulat niya, "Unang-una sa lahat, tandaan ninyong sa mga huling araw ay darating ang mga manlilibak na namumuhay ayon sa kanilang masasamang pagnanasa. Sasabihin nila, nasaan na ang pangako ng kanyang pagparito? Mula pa noong mamatay ang ating mga ninuno, nananatili namang ganoon ang lahat mula nang lalangin ang mundo." Ipinapakita ng talatang ito ang saloobin ng mga manlilibak. Tinatanggihan nila ang ideya ng pagbabalik ni Kristo at inaangkin nilang walang nagbago sa kasaysayan. Ang kanilang pag-aalinlangan ay hindi dahil sa kakulangan ng ebidensya, kundi isang sinadyang pagtanggi sa salita ng Diyos. Ayon kay Pedro, ang kanilang motibasyon ay ang kanilang sariling masasamang pagnanasa. Ayaw nilang bumalik si Kristo dahil ito ay mangangahulugan ng pananagutan at paghuhukom. Ang mga manlilibak ay hindi lamang mga pangkaraniwang mapagduda. Sila ay bahagi ng isang mas malawak na paghihimagsik laban sa Diyos sa mga huling araw. Ang pagdami ng panlilibak laban sa mga propesya sa Biblia ay isa sa maraming babalang nagpapahiwatig na malapit na ang dakilang kapighatian. Ang panahong ito ng panlilinlang at kawalan ng kabanalan ay naaayon sa sinabi ni Jesus sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 37 hanggang 39, kung saan inihambing niya ang panahon bago ang kanyang pagbabalik sa panahon ni Noe, kung paano noong panahon ni Noe, ganoon din sa pagdating ng Anak ng Tao. Sapagkat noong mga araw bago ang baha, ang mga tao ay kumakain at umiinom, nag-aasawa at ipinapakasal hanggang sa araw na pumasok si Noe sa arka. At hindi nila nalaman hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Ganoon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Noong panahon ni Noe, pinagtatawanan ng mga tao ang babala ng paparating na paghuhukom. Hindi nila pinansin ang mga paalala at patuloy sa kanilang normal na buhay, hanggang sa naging huli na ang lahat. Nakikita natin ngayon ang parehong pattern. Ang mga nangangaral tungkol sa pagbabalik ni Kristo at sa mga palatandaan ng panahon ay madalas na tinatawag na mga nagpapakalat ng takot o teorya ng sabwatan. Ngunit ang kanilang panlilibak ay patunay lamang ng katuparan ng matagal nang sinabi ng Biblia.
Ang katangian ng mga manlilibak ang babala ni Pedro ay malinaw at may matinding kahalagahan. Sinasabi niya na ang paglitaw ng mga manlilibak ay hindi lamang isang babala para sa unang simbahan, kundi isang mas may lalim na realidad sa ating panahon ngayon. Sa pagtingin natin sa kalagayan ng mundo, kitang-kita natin ang pagdami ng mga manlilibak bilang isang hindi maikakailang tanda na tayo ay nasa huling mga araw na. Ang pag-uugali ng mga manlilibak ay nagpapakita ng kanilang espiritual na kalagayan. Ang kanilang presensya ay isang paalala ng parehong kadiliman ng puso ng tao at ang pag-asa ng pagbabalik ni Kristo. Ang mga manlilibak ay hindi lamang mga taong hindi sumasang-ayon sa Kristyanismo o nag-uusisa sa mga katuruan nito. Sila ay may ugali ng mapagmataas na panunuya at walang galang na panlilibak. Tinatanggihan nila ang katotohanan ng salita ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng makatwirang argumento, kundi sa pamamagitan ng mayabang na pangungutya. Inilalarawan ng Biblia ang mga manlilibak bilang mga taong sumusunod sa kanilang sariling pagnanasa, hinahadlangan ng kanilang makasalanang hangarin ang kanilang puso laban sa Diyos. Hindi ito simpleng kawalan ng pananampalataya, ito ay isang aktibong paghihimagsik laban sa may lalang. Sa Kawikaan Kapitulo 21 versikulo 24, ipinapakita ang tunay na katangian ng isang manlilibak, ang taong palalo at mapagmataas, ang tawag sa kanya ay manlilibak, ay kumikilos ng mayabang. Ipinapakita ng talatang ito ang pangunahing katangian ng isang manlilibak, kayabangan. Ang isang manlilibak ay isang taong labis na kumbinsido na tama siya at hindi kailanman handang aminin na siya ay maaaring nagkakamali. Ang kanyang kapalaluan ay humahadlang sa kanya upang makita ang katotohanan at nagiging dahilan upang siya ay maging sarado sa pagbabago. Ang kawalan ng kakayahan ng isang manlilibak na tumanggap ng katotohanan ay maihahalin tulad sa isang taong lasing na hindi na makapag-isip ng tama. Sa Kawikaan Kapitulo 20 versikulo 1, sinabi, "Ang alak ay manunuya, ang matapang na inumin ay magulo, at sinumang nailigaw nito ay hindi marunong." Ang paghahambing na ito ay angkop, sapagkat ang isang manlilibak, tulad ng isang lasing, ay sarado sa karunungan at pangangatwiran. Nasubukan mo na bang makipagtalo sa isang taong lasing? Isang walang saysay na pagsisikap ito. Gayun din, ang pakikipagdiskurso sa isang manlilibak ay kadalasang nagiging sanhi ng pagkadismaya, sapagkat ang kanilang kayabangan ay ginagawa silang hindi matuturuan. Hindi lamang tinatanggihan ng mga manlilibak ang katotohanan, aktibo rin nilang iniinsulto ang mga naniniwala rito. Nangungutya sila ng may panlalait at pang-aalipusta, hindi lamang sumasalungat sa mga Kristiyano kundi hinahamak pa ang kanilang pananampalataya. Ang panunuyang ito ay kadalasang nakatuon sa pinakapangunahing persona ng ating pananampalataya, si Hesukristo, na kumakatawan sa pag-ibig, biyaya, at katotohanan. Isang kabalintunaan na ang mga manlilibak ay nagkikimkim ng matinding galit laban sa isang mensahe na itinayo sa pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa.
Gayunpaman, hindi dapat ikagulat ng mga mananampalataya ang ganitong reaksyon. Ang kasaysayan ay puno ng mga taong tumanggi sa katotohanan ng Diyos, at ang kanilang panunuya ay isa pang patunay na ang kanyang salita ay totoo. Conclusion, habang papalapit tayo sa huling panahon, lalong magiging hayag ang panunuyang ito. Ngunit hindi natin kailangang matakot o panghinaan ng loob. Ang pagdami ng mga manlilibak ay isa pang patunay na ang salita ng Diyos ay totoo at ang pagbabalik ni Kristo ay tiyak na mangyayari. Huwag tayong magpadala sa kanilang panunuya, kundi manatiling matatag sa ating pananampalataya, patuloy na ipangaral ang Ebanghelyo, at maghintay ng may pag-asa sa maluwalhating pagbabalik ng ating Panginoon at Tagapagligtas, si Hesukristo. Ang mga turo ni Jesus, na nagtuturo ng pagpapatawad at pagmamahal kahit sa mga kaaway, ay lubos na kasalungat ng mapanirang panlilibak ng mga mapanlait. Naalala ko ang isang karanasan na malinaw na nagpakita ng pag-iisip ng isang mapanlait. May trabaho ako noon kung saan madalas na pinag-uusapan ng mga katrabaho ko ang kanilang ginawa noong weekend. Nang ako ang tinanong, sinabi kong nagpunta ako sa simbahan. Agad akong pinagtawanan ng isang kasamahan at may pangungutyang sinabi, "Naniniwala ka pa sa ganyan? Sa mahiwagang tao." Simula noon, tinawag niya akong mahiwagang tao sa tuwing makikita ako. Wala naman akong ginawang masama upang mapuko ang ganoong reaksyon. Ang simpleng pagbanggit lamang ng simbahan ay sapat na upang pukawin ang kanyang paghamak. Ganyan ang puso ng isang mapanlait, isang likas na pagtanggi sa anumang may kaugnayan sa pananampalataya. Maraming tao sa mundo ang katulad ng aking kasamahan. Pinagtatawanan nila ang pananampalataya, hindi dahil may makatwirang dahilan sila para gawin ito, kundi dahil sinusunod nila ang sarili nilang pagnanasa. Ang kanilang panlilibak ay nag-ugat sa kanilang makasalanang hangarin. Tinatanggihan nila ang Diyos dahil ayaw nilang magpasakop sa kanyang kapangyarihan. Ipinapakita ng Biblia na hindi nila sinusunod ang pita ng iba kundi ang kanila mismong pita. Inuuna nila ang kanilang kasiyahan, pagnanasa, at sariling hangarin higit sa lahat ng bagay. Para sa kanila, ang Ebanghelyo ay isang hindi kanais-nais na paalala ng kanilang pangangailangan para sa pagsisisi at pagbabago. Kapag ang isang tao ay namumuhay ayon sa sariling pita, likas na lalabanan niya ang anumang mensahe na humihiling ng pagtanggi sa sarili. Ang Ebanghelyo ay nangangailangan ng pagpasan ng sariling krus at pagsunod kay Kristo, isang panawagan na kabaligtaran ng buhay ng isang mapanlait. Dahil dito, inaatake nila ang mga Kristiyano, nilalait sila upang bigyang katwiran ang kanilang sariling paghihimagsik. Ito ang dahilan kung bakit ang mga mapanlait ay madalas na agresibo at mapanira. Sinusubukan nilang patahimikin ang tinig ng katotohanang hatid ng Diyos. Ang pariralang lumalakad ayon sa sariling pita ay nagpapahiwatig ng buhay na pinamamahalaan ng makasalanang pagnanasa at ng pagtanggi sa anumang moral na autoridad maliban sa sarili. Para sa kanila, ang pagsunod kay Kristo ay hindi isang kalayaan kundi isang pagkakakulong, sapagkat nangangailangan itong pagsuko ng kanilang kalooban sa Diyos. Sa kanilang puso, alam nilang kinakaharap ng Ebanghelyo ang kanilang kasalanan. Ngunit sa halip na magsisi, pinatitigas nila ang kanilang puso, pinipiling maghimagsik sa halip na magsisi.
Ang paghihimagsik na ito ay hindi isang pasibong desisyon, kundi madalas ay sadyang agresibo at intensyonal. Nililibak ng mga mapanlait ang Diyos at ang kanyang mga tagasunod dahil hindi nila kayang tiisin ang bigat ng paninindigan sa katotohanan. Ang Ebanghelyo ay nagliliwanag sa kanilang kadiliman, at sa halip na lumapit sa liwanag, sinusubukan nilang patayin ito. Sa pamamagitan ng panlilibak sa mga Kristiyano, sinusubukan nilang pawalang bisa ang pananampalataya, umaasang makakatakas sa pananagutan sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit ang mga mapanlait ay lalong nagiging maingay kapag nahaharap sa katotohanan. Ito ay naglalantad ng kawalan ng kabuluhan ng kanilang mga layunin. Bukod pa rito, tinatanggihan ng mga mapanlait ang kapangyarihan ni Kristo sapagkat ito ay direktang sumasalungat sa kanilang paniniwala na sila ang may ganap na kontrol sa kanilang buhay. Nais nilang mamuhay ng walang hangganan, sinusunod ang bawat layaw ng walang pakialam sa mga kahihinatnan. Para sa kanila, ang ideya ng isang banal at matuwid na Diyos na hahatol sa kanilang mga gawa ay hindi katanggap-tanggap. Ang kanilang panlilibak ay nagiging isang mekanismo ng pagtatanggol, isang pagsisikap na takasan ang katotohanan ng kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang darating na paghuhukom. Sa pinakapayak nitong anyo, ang ugat ng panlilibak ay ang pagnanais na manatiling kapitan ng sariling kaluluwa. Nakikita nila ang Diyos bilang isang hadlang sa kanilang kalayaan, hindi nauunawaan na ang tunay na kalayaan ay matatagpuan lamang kay Kristo. Ang kanilang galit ay hindi lamang laban sa mga Kristiyano kundi laban sa Diyos mismo, na may pagmamahal na tumatawag sa kanila sa pagsisisi. Ang hula ni Pedro ay nagpapaalala sa atin na ang ganitong pag-uugali ay hindi basta nagkataon lamang. Ito ay isang palatandaan ng mga huling araw. Ang mga mapanlait ay lalaganap, at ang kanilang presensya ay lalo pang magiging hayag habang papalapit ang pagbabalik ni Kristo. Ito ay binigyang diin pa sa Judas Kapitulo 1 versikulo 18, sinabi nila sa inyo, sa huling panahon ay magkakaroon ng mga mapanlait na lumalakad ayon sa kanilang masasamang pita. Ang mga mapanlait ay hindi basta nagkataon lamang. Sila ay katuparan ng hula, isang patunay na totoo ang salita ng Diyos at ang kanyang plano ay patuloy na natutupad. Isa sa pinakakapansin-pansing aspeto ng panlilibak ay ang kaugnayan nito sa hindi paniniwala sa pagbabalik ni Kristo. Sa ikalawang Pedro 3:4, sinabi, "Nasaan ang pangako ng kanyang pagdating? Sapagkat mula nang mamatay ang ating mga ninuno, nananatili ang lahat ng bagay tulad ng noong simula ng paglikha." Ipinapakita ng mga mapanlait ang kanilang espiritual na pagkabulag at matigas na pagtanggi sa kapangyarihan ng Diyos. Para sa mga mananampalataya, maaaring nakapanghihina ng loob ang pagdami ng mga mapanlait, ngunit dapat din itong magpalakas ng ating loob. Ang kanilang mismong presensya ay tanda na malapit na ang pagbabalik ng Panginoon.
Habang tumitindi ang kanilang panlilibak, ito ay nagpapatunay sa katuparan ng hula at sa nalalapit na pagbabalik ni Kristo. Dapat itong patibayin ang ating pananampalataya at ipaalala sa atin na ang ating pag-asa ay hindi sa mundong ito kundi sa mga pangako ng Diyos. Paano natin dapat tugunan ang mga mapanlait? Una, dapat nating tandaan na ang kanilang panlilibak ay hindi talaga laban sa atin kundi laban kay Kristo. Sa Juan Kapitulo 15 versikulo 18, sinabi ni Jesus, "Kung napupoot sa inyo ang sanlibutan, alamin ninyo na ako muna ang kinaputan nito." Ikalawa, dapat tayong manatiling matatag sa ating pananampalataya. Ang pagdami ng mga mapanlait ay isang pagsubok sa ating pagtitiis bilang mga mananampalataya. Sa Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 58, sinabi ni Pablo, "Kaya, mga minamahal kong kapatid, maging matatag kayo, hindi matinag, laging sumasagana sa gawain ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong pagpapagal sa Panginoon." Sa huli, dapat tayong tumugon sa kanila ng may pag-ibig at pagpapakumbaba. Sa Roma Kapitulo 12 versikulo 21, "Huwag kang pidaig sa masama, kundi daigin mo ang masama sa pamamagitan ng mabuti." Bagaman maaaring mukhang makapangyarihan ang mga mapanlait, wala silang kapangyarihan laban sa katotohanan ng salita ng Diyos. Maging matatag tayo, ipangaral ang katotohanan, at manabik sa pagbabalik ng ating Panginoon. Maranatha, halina, Panginoong Hesus.